Stronger as the years go by forever.
Ang mga ganap ni Miss Gretchen Barretto kasama ang kanyang mga kaibigan sa birthday ni Doktora Aivee Aguilar.
Tingnan mo lang kung gaano kaganda yung friend ko. Look how sexy, pretty, thin you are. Now, uh, ganda. And thanks for this, Gretch. Thanks for organizing.
Ang cute naman ng magkakaibigan na sina Gretchen at Doktora Aivee. Parang sixteen years old pareho.
But in your time zone. In your time zone.
Nagkwentuhan muna ang dalawa na sina Gretchen at Doktora Aivee.
Tingnan mo yung waistline niya. Mas Okay.
I went to my, my walk-in closet.
Oh, go.
I went into my closet last night and I just started to play. Oh. So I started wearing all my old clothes. I haven't worn
Mas lalong sumiseksi ang katawan ni Gretchen ngayon at lalong bumabata.
My shoulder, shoulder. When the mirror tells us we're older, I will listen and I will be
Birthday lunch ni Doktora Aivee sponsored by Gretchen and Tony Boy Cojuangco.
係啦，快啲睇啦，加咗佢先，唔好等佢再揾我。
Kantahan Blues kasama ang birthday celebrant na sina Doktora Aivee at Alexis. Pagkatapos ng kantahan, picture taking muna ang magkakaibigan.
One more. Look at here, everyone. Camera, not the light. Thank you.
Pinaghahandaan talaga ni Miss Gretchen Barretto ang birthday ng kanyang mga kaibigan na sina Doktora Aivee at Alexis.
Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better alone. Can't change the weather.
At kinanta din ng magkakaibigan ang kantang That's What Friends Are For.
Halos linggo-linggo, gabi-gabi, umaabot kami ng five A M sa kakakanta. Ngayon, five A M, nagigising na kami. Yeah. Keep smiling, keep shining.
Pinamunuan naman ni Miss Gretchen Barretto ang awit na That's What Friends Are For.
What friends are for. In good times and bad times, I'll
Humahataw naman ang veteranang aktres na si Miss Gretchen Barretto, may isa pang kanta.
And I think about the people so very.